Good morning mga ka-BMEG! Ako po si Denise Densay and welcome to Alagang BMEG TV. Ito ang programa kung saan matututo kayo ng iba't ibang kaalaman para sa maasensong pag-aalaga ng baboy at panabong na manok. Umattend ang BMEG Fiestahan sa Legazpi City, natuto sa tamang pag-aalaga ng baboy. Ngayon ay asenso na si Aling Nelly sa kanyang hog raising business. Muli na namang nagtipon-tipon ang mga sabong aficionados sa prestigious BMEG Integra Power Max Endorsers Cup 2019 na naganap sa Davao City. Yan ang alagang BMEG, alagang number 1. Pag nagsimula ng tama, mas maganda ang resulta. Yan ang paniniwala at ginawa ni Aling Nelly sa pag-aalaga ng kanyang mga baboy. Panoorin natin ang kanyang umasenso sa BMEG story. Kaisa na ating mga Kapinoy na backyard hog raisers ang BMEG sa pag-asenso ng kanilang pag-aalaga ng baboy. Ang mga BMEG fiestahan na kanilang isinasagawa sa iba't ibang panig ng bansa ay nakakatulong ng malaki para maturuan ang ating mga Kapinoy ng tama at siyentipikong pamamaraan ng pag-aalaga ng baboy.
Doon sa seminar natin, tinalakay natin na kung naghahanap kayo ng magandang negosyo, ang pag-aalaga ng baboy ang napakalaking oportunidad. Nasabi natin na napakataas ng demand ng baboy in the future. Paano mas mapaganda ang karne kasi yun ang hinahanap ng ating mga bahero at ng merkado. At dapat ang partner ng magandang baboy ay ang premium B-MEG na mga feeds natin.
Dito sa Legazpi, nakilala namin si Aling Nelly Nunez, isa sa libo-libong BMEG Fiestahan participants na natuto sa tama at maasensong pag-aalaga ng baboy.
Magandang umaga po. Ako po si Nelly Nunez, taga Mataanag, Legazpi City. Magsasampung taon na po akong backyard raiser. Karoon po ng B-MEG Fiestahan dito sa Legazpi. Doon po ako unang naka-attend. Then doon ko po unang nakita na marami pala po akong mali sa pag-aalaga ng baboy. Tapos, nung makita ko po iyon, at saka na-experience ko po ng pag-aalaga ng baboy, kahit backyard lang po siya, maganda naman po ang kita. Kaya po nung lumaon po, dinagdagan ko po yung aking babuyan, tsaka inisip ko pong magkaroon ako ng sarili kong inahin.
Mula sa pakonti-konting baboy na kanyang inaalagaan, ngayon ay confident na si Aling Nelly na padamihin ang kanyang alagang baboy dahil katuwang niya ang BMEG sa kanyang negosyo.
May dalawang boy, isang junior, tsaka may nag-ano naman ako ngayon ng fattening, nasa 7 piraso po.
May tender loving care si Aling Nelly sa kanyang mga alagang inahing baboy. Pinapakain niya ang mga ito ng bagong BMEG Premium Super Inahin Feeds, ang pinaka-premium na breeder feeds sa merkado.
Gumanda po ang performance ng aking mga inahin mula nung gumamit ako ng B-MEG Super Inahin 1, dami biik, more piglets equals more profit. Yung mga biik niya malulusog tsaka hindi siya sakitin.
Ang BMEG Premium Super Inahin 1 Dami Biik ay may fertility micronutrients na pampabigat ng mga ipinagbubuntis na biik. Meron din itong body conditioners upang maganda ang pangangatawan ng inahin bilang paghahanda sa panganak at may ideal fiber level para hindi mag-overfeed at iwas stress sa mga inahin.
Healthy and alive ang mga biik na ipinanganak ng mga alaga kong inahing baboy. Yung napoproduce po ng inahing baboy na biik is nasa 15 po. Masaya syempre kasi may nadagdagan yung kita ko.
Ang BMEG Premium Super Inahin Feeds ay may organic bone builders na pampatibay ng buto ng inahin mula sa panahon ng pagbubuntis hanggang sa panahon ng panganganak at pagpapasuso. Kaya nananatiling malakas at produktibo ang inahin at nakakaya ang maraming beses na panganganak.
Doon po sa nagbabalak na mag-alaga ng mga backyard, maganda pong pasimula iyon. Subukan nyo lang po ang B-MEG kasi ako nasubukan ko na po siya, yung ganda nung quality nung feeds. Malaking pasasalamat ko po sa B-MEG kasi na-improve ko po talaga na maganda yung B-MEG product nila. Quality goes with the price. Dito na tayo sa totoong premium.
Sa BMEG Premium Super Inahin 1+2 ay siguradong dami biik, dami gatas at tibay buto. Kaya mas maraming beses ang panganak, mas malaki ang kita.
Alagang B-MEG, alagang number 1, Asenso Pinoy.
Para siguradong malusog ang mga alagang baboy, importante sila ay mabigyan ng mga supplements tulad ng tamang vitamins and minerals mula sa San Miguel Animal Healthcare.
Para sa inahing buntis at age 7 months, magpurga gamit ang Bulatigok 20%. Mag-preventive medication gamit ang Doxylin Gold Premium at mag-fertility supplementation gamit ang Multi-V bilang paghahanda sa paglalandi. Sa araw ng paglalandi, mag-inject ng Norovit multivitamins at magbigay naman ng Multi-V at LXV sa gestation stage, 1 to 30 days ng pagbubuntis. Ibigay sa mga panahon na walang ganang kumain, masyadong mainit o madalas ang pag-ulan. Mabuti rin na mag-inject ng 10 ml na Norovit kada inahin at day 102 para mas mabigat at malusog ang biik pagkapanganak. Magpurga ulit gamit ang Bulatigok 20%. At day 101 to 107, magbigay ng Doxylin Gold Premium para maiwasan ang pre-farrow infection at stress. 1 to 4 days bago manganak, maghalo ng 1 sachet ng Para-V, LXV at Multi-V sa isang galong tubig kada inahin na makakatulong sa pagpapalakas ng resistensya, makaiwas sa stress, dehydration at kawalan ng ganang kumain. Sa araw ng panganak, mag-inject ng Alamycin LA pagkatapos lumabas ng placenta at mag-inject ng Norovit multivitamins kada inahin. Lahat ng ito ay gawang San Miguel Animal Healthcare, subok na, abot kaya pa. Para mapanood muli ang umasenso sa BMEG story ni Aling Nelly Nunez ng Legazpi City, mag-subscribe po kayo sa ating Alagang BMEG YouTube channel. Diyan lang kayo mga ka-BMEG, magbabalik ang Alagang BMEG TV on Asenso Pinoy.